Oy, mga pare. Blooms, saglit lang to, saglit lang. Marami naman nagde-defend <laughs> sa ating bini. Ating bini, sinabi kong ating bini kasi they are actually considered as, yeah, whether you like it or not, ang bini ay at the moment our Pinoy pride. Bakit? They represent all Pinoys na, alam mo yon, mahilig sa music like K-pop or whatsoever. And I think they don't deserve this kind of bashing or should I say hate na natatanggap nila. Kasi pare, first of all, ang bini ba ay may ginagawang masama? May ginagawa ba silang masama? They are actually good role model sa ating mga kabataan. Kailan ba tayo, eto kailan ba tayo nagkaroon ng group or artist na or band na ganito, na grupo na babae na mga, alam mo, mga young age na, kailan ba tayo nagkaroon na ganitong kasikat na mga grupo? I mean, back in the day when kung kaidaran nyo ako may mga sumisikat dati na mga grupo which they are actually <laughs> promoting, ano mo yon, ang hirap kasing sabihin pero sabihin na natin mga sexy groups. Pero this time pare, wala tayong pwedeng ipula na may ginagawa silang ka-hate-hate or ka-bash-bash kasi pare, they are just performing for us. Like they are just loving the music and ayun na nga, nire-represent nila kahit papano Pilipinas. Yo, sikat na sikat ng bini internationally ha. Nakikilala ng music nila pero bakit? Do they deserve this kind of bashing or hate? Come on. Naalala niyo yung last video ko about sa kanila kung bakit napaka-successful ng mga K-pop dito kahit hindi naman ganun kalaki yung fanbase? Kasi walang tumitira sa kanila and sinusuportan nila lahat dito. Like, and yun lang naman ang akin. Deserve ba nila to? Nakaka-disappoint lang. Kasi <laughs> andito na tayo, parang kumbaga mas nakikilala tayo lalo. Alam mo yon, inangat ng SB19, ng BGYO at ng iba pang grupo. And then this time, mga babae naman, tapos ginaganito pa natin. And tayo pa mismo mga Pilipino ah. Bro, <sighs> I'm disappointed, man.